Mapagpalang araw, mga kamangha. Dito tayo sa may kalabasa, mag-aalo ako ng kalabasa, mag-harvest. Kasi for harvest na sila. Ayan, mga kamangha. Noon pa sana i-harvest ko to. Kaso, ano, yan o. Ang dami yung laman ng sa ampalaya ko. Maliit yung dito sa akin. Ay, hindi pa pwede yan. Yan doon, merong isa o malaki. Oh, oh. Yeah. Yan, mga kamangha. Malaki yan eh. Mga 2 kilos. Hindi ako nag-ano ng mga sobrang laki kasi ang hinahanap nila dito yung maliliit. Kasi pagka ginulay, hindi daw maubos. Paano na tong ano namin, itong kalabasa ko tapos na. Naku, yari. Ano ito? Ano kaya tumira nito? Na ano ng manok to siguro. Kuha natin to. Ayan, mga kamangha. Yeah! For harvest na siya. Panalo. Ayan, mga kamangha. Mas maliit tong isa. Maligat. Maligat. Maliliit, pero maligat. Ay, naputol sa dulo ng walang hanggan. Oh. Iwan natin yung may tama doon, mga kamangha, kasi hindi mabibili yun. Meron pa dito isa, oh. Meron dito, oh. Ito. Yun. Ano pa yan? Meron pa doon sa ilalim yun, oh. Kuha natin ito, mga kamangha. Dalawa. Yan, oh. Yun, saka yung isa. Yan, oh. Hinog na siya.
Maano to, maligat. Maligat. Saka yung isa nandyan. Yeah. Oops. Kaya hindi natin maapakan mga kamangha yung ano, yung mga vines. Vines ba? Vines. Yan. Isa pa dito. Yung mga kamangha, oh. Ito ang maligat talaga ito. Sarap to. Dito mga kamangha, marami dito. Maliliit lang. Ito mga ganito, oh. Ako. Maliit lang. <laughs> 1 kilo to. Maligat to, maligat, maligat. Ayan mga kamangha. Yan, isa na yan. Wow, sarap. Maliliit yung ano ko. Ayoko ng malalaki kasi ang hinahanap dito ay mga ano, yung mga maliliit para daw madaling maubos. Hindi daw basta-basta naubos yung ano. Ito for harvest na tong isa na to. Saka yung isa, iwan ko yan, ano pa. Ayaw ah. Gamitin natin ng ano. Yun, dalawa na yan. Tagaan. Isa pa doon, maliit oh. Yan pa oh, isa oh. So, susunod na to. Yun mga kamangha. Magulang na rin to. Tigas. Ibig sabihin magulang na siya. May isa pa doon. Dito muna. Yan po oh. Maliliit. <laughs> Ito iwan ko kung mabibili yung ganito. Ayaw ah. Tigas ah.
<clears throat> Paano kaya madala ito bukas? Nabulukan tayo mga kamangha. <laughs> Ito. Nabulukan. Nahinog. Okay lang yan. Ikutin natin. Kunin natin talaga yung ano. May isa pa dito. Kailangan natin yung tangkay. Ay. Kunin muna natin ito. Kunin muna. <clears throat> May butas. Lusot yan. Taas lang naman. Yan mga maliit. Maliit lang. Maliit din pala yung tangkay niya. Pwede yan. Ito, mga liit. 1/4. Hindi. Mga 1/4. <laughs> Oh, ganyan ang hinahanap nila. Pang isahang ano lang, lutuan. Saan tayo dito? Ang kukulit na mga yan, ah. Oh. Ayan pa oh. Tatlo, apat. Dapat kunin ko pala to para kasi may mga nakita akong sira. Ah, mga teknik, ganun lang pala. Yung mga ano, may isa pa doon, oh. Ayan, oh. Ayaw maano. Dapat gamitan natin ng ano yun. Marami dito maliliit.
Itong isa pa. Ano? Ito pa. Oh. Oh. Naku. Ayaw ah. Ayan mga kamangha. Maliliit. Maraming bibili nito kasi maliliit eh. Pag walang bumili, <laughs> ewan ko sa kanila. Ayaw nilang malalaki. Eh, nagtanim tayo ng maliliit. Pero maligat to mga kamangha. Maligat. Ayan. Itong isa. Meron pang isa ito. Ayaw matanggal. Gusto gamitin natin ng gulok. Tanggal. Yun oh. Wala na pala eh. Ayun, may isa pa doon. Puntahan natin. Ayun mga kamangha, ang liit oh. Paggulay-gulay lang natin yung maliliit na yan. Yung sobrang liit. Itong isang to. Magulang na to. Tagal na to. Yun. Kabila. Iniwan ko yung nandoon. Bubunga pa rin yung ano, pipino. Oh. Sumapait na yan. Ah, kamangha. Itong isa pwede na rin to. Pero iwan muna natin. Baka hindi ko madala lahat. Yan mga kamangha. 20. 20 ano. 22. 23. 24. 25. 26. May makuha pa tayong dalawa doon. Oh, 27. 27 lahat mga kamangha.
20 City ang ating nakuha. Ayan. May makukuha pa tayo dito mga kamangha. Nakailang harvest na ako, ayan o. Yung isa na yon. Meron doon. Meron doon. Meron doon. Meron doon isa doon. Namumuti. Ah, naninilaw. Meron pa doon. Yun o. Oh. Oh, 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 oh. Yun pa oh. May dalawa doon. Magkadikit. Ayun pa. Ay, may yan mga kamangha. Marami yan. Ayan pa oh. Kaya kong damihan ng ano, baka di maubos. Yun oh. Susunod na lang yung na-harvest ko ng ampalaya para maisabay ko. Ito, meron nakatago dito. Ayan mga kamangha, dalawa. Magkapatong sila. Tapos may isa pa yan. Yan oh. Tapos meron pa dito. Yun. Nagbinhi ako ng pipino mga kamangha. Ito. Laki. Binhi natin yan, binhi. May isa pa doon, isa malaki oh, binhi. Ayun po, malaking dalawa magkas ano. Saka dyan, marami pa dyan mga kamangha na makukuha tayo dyan. So next time na lang. Dahil hindi ka kasi sa motor ko. Pag maglako bukas. Bukas ako maghuhugot ng ampalaya. 27 piraso. Yun. Lagay natin sa sako. Paano sila mga kamangha, yung buhay nung kalabasa pawala na ta, pawala na. Kailangan ko magtanim ulit. Hanggang dito na mga kamangha. Maraming salamat. Pagpalain kayo ng Amang Lumikha. God bless. Thank you, thank you.